Na yun, oh. Teka, tanggalin muna natin to. Halos isang linggo kaming nawala sa mundo ng mga sapatos. Kaya ito, medyo marami-rami yung ibabagsak natin sa ating new arrival. So ito, mm, alam nyo na kung ano yan.
Naglalagay ng ngiti sa mga labi. Umuwi ka na, baby.
So yun, happy Halloween, happy holidays mga bossing. Ito, hawak ko to si Mister Giraffe. Oh. Biglaang tour tayo dito sa aming uh, munting bodega na kung saan minimaintain at inaayos natin yung kondisyon, yung kalinisan ng lahat ng mga sapatos. So pasensya na kayo ha, hindi pa kami makakapagbukas ngayon hanggang bukas. Eto na nga, Saturday po magkakaroon na tayo ng ating pangmalakasang arrival. So ano nga ba yung mga makikita natin dun sa ating pangmalakasang arrival? So ayun na yun. Teka, tanggalin muna natin to. Yung mga box na yan, yan po yung mga ilalagay <laughs> natin sa mga bagong rack sa ating bagong room. Ito yung mga iba, mga pinapatuyo pa po namin to. Meron tayo dito mga Giannis, mga G three, mga A F one. Yan, legacy yan, no? Tapos may Reebok pa dito. Diyan ka lang muna. Quick tour tayo to. Mga pinapatuyo rin to. So ito, silipin natin ito. Yung box na to, pambabae to eh. Yun, oh. Pambabae yan, oh. Vans. Ganda ng kondisyon nito. Yun yung mga nandito, mga yun, oh. Onitsuka Tiger, oh. Tingnan natin kung saan ginawa. Yun, Indonesia. Ganda. Mm. Onitsuka Tiger. Tapos meron tayong ditong Reebok. Reebok. Yung sumisilip pa yung Yonex, oh. Nasa ilalim, oh. So yun, lagay muna natin yan dito. Tignan natin kung ano yung ibang nandyan sa taas. Mga pinapatuyo pa to, kaya nandito sa baba. May mga Travis dyan, J one, Jordan, Westbrook, Pegasus. Ito, may Fila pa dyan. Tapos may Air Max. Ito, parang drop step to ah. Yun oh, Adidas na drop step. Yun, K D. Ito yung ibang mga ano natin. Ito, lahat yan. Hindi ko na po <laughs> yan bubuksan isa-isa. Ito yung mga ibabagsak natin sa ating arrival. So, yan. Lagay na muna natin dyan. So, meron tayo dito ng Adidas. Parang gray cement ng Jordan ng colorway, no? Saktong-saktong pamorma, low cut. Tapos yan, oh. Yun, oh. Tingnan natin kung ano nasa, kung ano yung upper view. <laughs> Meron tayong Jordan na ganito. Meron pa tayong Jordan na ganyan. Meron pa tayong Jordan na ganito at ganyan. Medyo marami-rami yung mga J one natin kasi naipon na eh. Alam nyo yun. Ilang araw, isang, halos isang linggo kaming nawala sa mundo ng mga sapatos. Kaya ito, medyo marami-rami yung ibabagsak natin sa ating new arrival. So ito, mm, alam nyo na kung ano yan. Hindi na, hindi, hindi na natin kailangan sabihin yan. Ito, Adidas Samba. Pambabae lang po yan. Sayang, maliit. Yun oh, off-white yan oh. Parang Kobe yata yan ah. So yun oh, A F one na napakaganda.
Tapos may yung sosyalin pa yan, oh. Alam niyo na kung ano yan. Tapos ito, ano ba to? G T Cut yata to eh. G T Cut, purple colorway, ganda. Hindi ko na to papahabain pa. Ah, munting pasilip lang po kung ano yung aabangan nyo sa Sabado. Kasi sa Sabado na nga po yung ating new arrival. Medyo, yun, medyo nahuli kasi nga po nag-renovate kami ng aming store. Sabay-sabay po nating bubuksan yung aming tindahan para lahat-lahat po tayo sabay-sabay na makita kung ano yung mga nandun. So ayun, sa Sabado po, ten A M in the morning hanggang six P M in the evening. Yan, sakto off ninyo, sakto wala kayong pasok, kung wala po kayong ginagawa, pwedeng pwede po kayong pumunta. Kaya again, happy Halloween, happy holidays, happy All Souls Day, All Saints Day sa ating lahat. Kita-kits po tayo sa darating na Sabado.